Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Ayan, welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, wala lang, walang ganap, pero gawa lang tayo ng video para lang may ma-upload tayo and going to work na tayo. Ayan, so dadaan muna ako ng supermarket guys. Eh, alam niyo naman kung ano yung nabibili natin sa pagdaan natin ng supermarket sa ganitong oras na papasok tayo ng work. So, bili tayo ng coffee. Ayan, bili tayo ng coffee. And update ko kayo guys, wait lang. Ayan, pasensya na kasi may nakasalubong akong dalawang babae. Ah, kung naalala niyo yung uh, gumawa ako ng uh, macaroni salad, uh, yung dalawang babae doon na nakita niyo sa video ko, sila yung dalawang nakasalubong ko ngayon. Kaya nahinto ako sa video. So, and dumaan na rin ako sa supermarket, and which is wala silang coffee. Uh, yung Nescafe coffee na gusto ko, yung creamy. Wala sila. So, punta tayo dito sa uh, malaking supermarket na lagi kong pinupuntahan. So, doon tayo bumili ng kape. And pawisan na tayo. Ayan, so doon tayo bumili kasi walang kape doon sa binibilhan ko. May, may kape doon pero wala yung uh, gusto kong coffee. And medyo mahal din doon ng konti. So, dito lang tayo, magtiyaga na lang tayo dito sa malaking supermarket kahit na medyo late na tayo. Ginusto naman natin tong malate. And Friday rin naman ngayon, so no worries at all. Hindi naman ako nagwo-worries kahit malate ako. Ayan. So, nandito na tayo sa supermarket guys. Uh, update ko kayo. Ayan, bumili na tayo ng ganito guys. Biscuits and yung essence uh, stick and coffee. Bili tayo ng coffee. So, ito yung coffee na gusto ko. Ganito.
Ano, wala na tayong manok, mahal?
Ayan, so ito na rin yung pandesal. That's it. Ito lang yung bibili natin. And medyo nagmamadali na tayo kasi super late na tayo. So dito na tayo sa counter para mag-pay. Yan, pakita ko sa inyo yung aking pinamili. Yan, meron tayong pandesal, dalawang biscuits na tagmamiso, and dalawang coffee. And itong stick essence, yung ano yan guys, yung, yung lagi kong pinapausukan para... Ayan guys, nakalabas na tayo. Pasensya na, biglang naputol yung ano, biglang naputol yung video natin sa pagbayad natin doon sa counter. Biglang naputol lang siya, hindi ko alam kung bakit. Siguro full storage na yung uh, camera ko, kaya nag-delete muna ako ng ibang videos. So, going to work na tayo. Ayan. Sobrang init and sana hindi tayo mapagpawisan ng bonggang-bongga, lalo na ngayon Saturday. Ah, Friday pa lang ngayon. Friday pa lang ngayon, so hopefully hindi tayo mainitan ng bonggang-bongga. So ayan, nandito na tayo sa loob ng Metro Train Station. Ayan. Ayan, nandito tayo sa loob. Ayan. Ayun, ang init, grabe. Nakakahingal talaga yung init. Ayan. Ang daming taong uh, lumabas eh, or bumaba sa train ngayon. Ayan, nakikita nyo. Papalabas na sila. Kami naman ang papasok. So, ayan guys. Uh, maglo-load tayo ng card ngayon. Dahil uh, hindi, baka hindi na umabot yung load natin sa card. And matimingan pa tayo ng checking. So mag-load muna ako guys ng aking card para makapasok tayo sa train station. Okay, see you! Ayan, nakapag-load na tayo and check na siya. May balance na siya. Ayan, kunin na natin yung card. Ito yung card. So makakapasok tayo sa train. Ayan.
Kita tayo sa taas. So maghihintay pa tayo ng mga five minutes or six minutes ng train kasi yung timer is hindi pa umaandar. So yung timer na yan, pag umandar yan is five minutes tayo maghihintay. So hindi pa siya umaandar. Hindi pa gumagana yung timer. So mga six or seven minutes tayo maghihintay dito. So pumunta tayo. Ayan oh, tingnan nyo. Yung halos kalalabas ko lang, naglakad lang ako ng konti. Uh, papunta dito sa train dahil bumili nga tayo ng uh, coffee. Diyos ko, tingnan nyo, bonggang-bongga yung pawis na natin. Alam nyo ba magtitiis kami ng hanggang ano pa nito, ng hanggang, ng hanggang November pa. Kalagitnaan ng December, ayan, okay na. Medyo malamig-lamig na ng konti. So, ayan. So, ipakita ko sa inyo ang background ng daanan ng train namin. Namin, uh, dito sa Dubai pala. Okay. Ayan, doon manggagaling yung bus, ay yung train pala, doon, doon, dyan. Dyan, uh, liliko papunta dito. Ayan, so mapapansin nyo yung aming uh, daanan ng train. Ayan dito, ayan. Yan, hanggang sa pinakadulo doon sa uh, bababaan ko, which is uh, second to the last yung bababaan ko from here. So medyo uh, mga ten minutes din ang, siguro mga five minutes lang kasi ano naman eh, every uh, stop naman ng train is, every stop lang naman ng train sa every station is one minute lang yata. one minute lang ang pinakamatagal. So ano lang, um, mga five minutes lang siguro ang tagal ng takbo ng uh, tawag niya ng train. So hindi masyadong ganun ka uh, katagal. Pero everyday tayong late. Ganun. Ganun lang talaga ang nangyayari sa buhay ko. Rotation ko everyday, late lagi sa work. So okay lang kasi uh, alam nyo kahit papaano is may nagagawa naman tayo sa araw-araw. And ang customer naman kasi namin is ano siya, uh, hindi naman laging maaga dumarating. And mostly pag mga ganitong ano, pag mga ganitong araw, Friday, is hindi masyadong busy and uh, mostly also meron ako mga appointment contact. So for now wala pa akong contact, wala pa akong appointment. So okay lang na mas malate pa ako ng konti kasi Pag Friday is meron, ah, may, may ano, ah, may prayer ang mga Muslim dito. So, ah, yung mga staff sa salon namin is, ah, mga Muslim naman kadalasan. Ah, apat lang kami ang Christian doon. So, ah, halos lahat sila is nagpe-pray. So, apat lang kami natitira doon. So, kaming mga natitira doon, nagko-coffee-coffee, naglilinis-linis sa mga, ah, pwesto namin. So, ah, after nun, ah, after ng prayer ng mga Muslim, so nagbabalikan na yung mga tao sa amin, yung mga staff. So, doon na unti-unti dumarating yung mga, ah, customer. So, three minutes lang ang hinihintay natin guys para dumating yung train. So, mamaya ulit i-update ko kayo pag ano na, ah, pag dumating na yung train dito or nakababa na ako galing sa train. So, mamaya ulit guys. Mm. Ayan guys, nakababa na tayo sa, ah, train and hindi na ako nakapag-video uh, doon kasi nung pa-stop na yung train dito sa pinaka-last, ah, station na kung saan ako bababa dito, and, ah, biglang dumating yung bus. So nagtakbuhan na kami. Nagtakbuhan na nga kami pero sa kasamaang palad naiwan pa din kami. So ang timing ng bus na paparating ulit is, ah, one thirteen. Tingnan nyo ha, pakita ko sa inyo with Arabic ano, ah, format. Yan, nakikita nyo yan. Nag-change na siya. Ah, sixty-four number, ah, one thirteen darating. Ayan, yan yung sasakyan ko, number sixty-four. So ayan, one thirteen ang oras ng pagdating ng, ah, bus. So dito muna ako tambay. Pumunta tayo dito sa waiting area habang naghihintay tayo sa bus na dumating. And ayun, silip-silip lang tayo dito kasi one thirteen, ah, saktong-sakto and tamang-tama sa mga ganitong oras. Ah, yung mga tao is papunta pa lang sa, ah, praying, ah, praying nila. Praying time kasi nila mga ganitong oras eh. And hindi, hindi kasi pare-pareho yung timing ng mga ano dito, ng prayer nila. So yung iba may nauna na, yung iba may, ah, hindi pa nag-uumpisa yung praying nila. So mga ganitong oras, I think, ah, nagpupuntahan pa lang yung mga tao sa church nila. Church, mosque, mos, ay, ba't ano pa ta, mosque ang ano, ah, papunta pa sila sa mosque nila. So, ah, no worries at all pa para sa akin kasi Ah, medyo hindi pa ngayon, ah, or wala pang tao ngayon ang salon. So makaka ano pa tayo, kampa-, kampante pa tayo na medyo late tayo ng, ah, konti, which is kahit, ah, araw-araw naman talaga tayong late, pero ang ayoko lang kasi is yung, ah, yung nauuna pa yung manager ko sa pagdating, and mostly kasi magkasunod kami araw-araw. Ah, pero hindi niya naman ako sinisita dahil, ah, alam na mismo rin naman ang boss ko nagsabi na okay lang malate ako basta pumasok ako. So hindi ko naman ginagamit yung words na yon, pero kasi alam talaga nila na ako talaga lagi akong late dahil nga sa biyahe ko. And minsan ayun, ah, hindi ako bumabangon talaga ng maaga dahil lagi rin akong late matulog. So ayun, so naiintindihan ako ng manager ko and naiintindihan din ako ng amo ko. Basta lang pumasok ako kasi hindi naman sa kailangan na nandun ako or may, ay, basta, ah, ah, ang ano lang ng amo ko is at least may, ah, kasi ako naman kasi, kaya gustong-gusto rin ako ng amo ko kahit na may, medyo minsan nagkakamali tayo doon. Ah, yung amo ko is alam niya na pag about sa trabaho, trabaho talaga ako, and hindi ko inatrasan yung mga trabahong alam ko na kaya ko. Pero pag kahit, alam mo yung kahit hindi ko kaya pero pinipilit ko sa sarili ko na kayanin ko, doon, doon, doon nabibilib yung amo ko sa akin. So kaya okay na okay lang. So ayun, ah, sige na guys, mamaya ulit guys pag nakasakay na ako ng, ah, bus, ah, mag-video ulit ako para sa last video na gagawin ko. Okay, so mamaya ulit guys, bye-bye. Ayan na guys, yung bus na sasakyan namin is dumating na. Ayan na. Ayan, nandito tayo sa bus. So, ayan. Walang tao. Walang tao dito sa likod na banda, pero may tao dun sa harapan na banda. So, solo natin yung likuran. Dito tayo, ang hangin, ang ganda ng hangin. Ang sarap ng hangin pala. Ang sarap ng lamig ng aircon. So, ayan.
Ayan, so pagbaba natin guys, mamaya magpapaalam na tayo sa ating video. Para naman kahit papaano makapag, ano tayo, makapag edit pa tayo ng slide bago tayo makapag-live sa TikTok. So, ayan guys, so update ko kayo mamaya pag nakababa na tayo sa bus. Ayan, nakababa na tayo ng bus. So, going to work na tayo. Actually guys, ano yan? Ah, uh, 'di ba yung una kong sinakyan is uh, up and down yung malaking bus. So, pagbaba na pagbaba ko dun sa malaking bus, uh, which is sana maglalakad ako papuntang work. And naglakad din naman ako ngayon. Pero yung bus na sinakyan ko ngayon na maliit is malapit na lang mismo talaga sa uh, salon namin. So, almost likod lang talaga ng salon namin. So, dito ako dumaan sa likod dahil nga yung bus. So, ayun guys. At least hindi na ganun kainit ang lalakarin ko. Hindi ganun kalayo ang lalakarin ko. So, thanks God. Uh, na-timingan ko yung bus. May payong naman ako dito pero hindi ko na lang i-open kasi ayan naman yung salon namin. So, magpapaalam na ako guys. Dahil yun rin naman ang sinabi ko sa inyo, pag nakababa na ako dito sa bus, sinakyan kong bus, magpapaalam na ako sa aking uh, paggawa ng video ngayon. So, thank you so much guys. Uh, i-upload ko to later. And maraming maraming salamat sa mga nanonood at sa mga manonood pa ng aking video. And please don't forget to like, comment, and share sa mga videos na in-upload natin para ah, hingal ako para para lagi kayong updated sa mga ginagawa nating video. And uh, please guys, uh, uh, don't forget to click the bell notification para and i-click niyo yung all para at least uh, update na update kayo sa mga ginagawa nating video kahit walang katuturan, kahit hindi magandang content ang ano natin, ang mga videos. At least may na-upload tayo dahil yun naman ang importante. So, thank you so much guys. See you on my next vlog. Bye-bye. Love you all. Bye.